Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. So, treatment po tayo ngayon dito po sa City Hall.
Sa Olive.
Libre po ang treatment dito basta available po ang gamot.
Ah, excuse Boss Olive.
Okay, so ito po isang magandang ah, hapon uli.
Sige, Dok, doon ka dito. Sige, di. Eh.
At ah, ano kaya ang client natin for today?
Kay sir na lang. Ito, ito. Bye tayo. Oo. Dok, ikaw na.
Sige, sige. Sige, sige, sige.
Okay. Sunod naman na yan. Eh.
Yung Kiyo?
Dito po, paki... Ah, okay. Sir, na, dalhin niyo po lagi kada check-up, ha? Ano pong kan kay Luna? Ano pong concern?
Meron pong sipon niya may dugo.
De, pinaliguan siya nung Friday. Ngayon nung Sabado po nagtamlay.
Pinalig.
Pero nakalmot po niya ako ng di ko po tanda eh.
Ah, okay, ma'am, sandali po. Ah, nakalmot po niya kayo kailan mo?
Di ko po, hindi po.
Last week?
Mga mahigit na po, mga magigit na po ng two weeks na po ngayon.
Two weeks na.
Tapos,
Ah, ganito ma'am, yung regards ko sa inyo, pwede po kayo magtanong dito sa Animal Bite Center.
napa-inject na na po.
Okay na po. Ayun pala. Wala naman palang problema eh.
Hmm.
Sabi namin, papacheck up po namin kasi napaliguan po siya ng Friday. Nagtamlay nung Saturday. Yan na po siya. May, parang may, may sipon po.
Tapos may parang parang may lumalabas pong kulay pula sa sipon niya.
Nagsusuka. Pula.
Oo.
Hindi, yung isa sipon niya, may kulay.
Ayan oh.
May kulay po yung sipon niya.
Oo, may pula po.
Pero kumusta yung kain? Anong petsa ngayon?
Hindi ko pa,
Ayaw pong kumain eh.
Ayaw.
11.
Ilang araw na?
kahapon lang po.
Tumamlay, ano kumain.
Kahapon.
Kahapon.
Kahapon lang.
Kumusta yung dumi?
Ay, hindi ko po nakita yung dumi niya eh.
May anti-rabies po ba?
Wala pa.
Wala pa po.
Okay. Pagka gumaling siya, pasaksakan ng anti-rabies. Ano, ano pong pagkain niya?
Mm.
Dog food po, halo po.
Hindi, cat food.
Ay, cat food pala.
Cat food.
Sorry. Halo.
Pero gumagalaw-galaw siya sa inyo.
Opo.
Ano lang po kanina lang, nagtaka kami bakit nung lumabas siya, nagtago na.
Ngayon.
Yung pagsusuka po na ulit?
Hindi, nagsuka siya. Hindi na siya
Hindi naman.
Hindi naman, hindi
nagsuka.
Hindi naman nagsuka.
naman po.
Sip, yung supon lang po yung lumalabas sa kanya po.
Yung lumalabas po, yung may lumalabas sa ilong. Baka nga po, ano namin, parang baka binangag eh.
Okay. Ay, g- oo, pagka may dugo sa ilong.
Ayan oh. Ayan oh, may, oo, pula eh, pula.
Dugo ba yun, Jojo? O, ayun po yung lumalabas sa ilong niya.
Nito lang po yan.
Opo, ka kaninang maga lang po yung kahapon wala pa siyang ganyan.
Mhm.
Wala siyang ganyan. Sige nga po, labas yung nga po.
Opo.
Wala, labas.
Kahapon po okay. Matamlay lang po siya pero wala siyang lumalabas sa ilong.
Gloves magsaksak si sir sa kamay.
Ah, ako, eh, rin ako, nakaano na yan ah.
Ikaw sa batok. May gloves naman si Kun eh. Si- Sa kamay, sir. Sir, yung bibitawan ha.
Oo, yan lang. Ayan na pala.
Okay. Sir, kausapin nyo lang, no? Para malibang.
Mhm.
Ah, Doc.
Yes, so. Yes, doctor. Sir, nab- nabasa ko po yung pan, sinend niyo.
Mm.
Ito po yung anti-pamamaga. Okay.
Sir, anong barangay sir kayo?
Quezon District, Doc.
Opo, bukas sir, ano, pagka hindi po maganda ang, kan ano, idalhin niyo sir ng, ah, andito naman ako eh, kahit na kung umaga, para iswero natin.
Mm.
Kasi hindi maganda, ganyan yung nangyari sa pusa ko eh, may parang lagkit dito.
Nga po. Oo.
Eh, medyo matagal pong, hopefully sir, ano.
Mm.
Sige sir, bukas po ano.
Apo.
Kahit po sa umaga, pwede naman po.
So ayan, ah, reminder lang po sa mga fur parents, ah, aga- iagad po nating dali ng ating alaga sa ating ah, suking veterinaryo at ah, para maagapan po ang sakit ng inyong ah, pets. So plug ko lang ito activity namin ditong ah, darating na September 25 to September 27 ang ah, free cut and spay neuter. So pakiscan na lang yung QR code. Libre po ito. Ah, first come first serve basis limited slots. Ito lang po. Ito po si Doc Bernie, hayop na doktor.